What's up everyone? Kumusta kayo mga Wonder Maid? Ayan, kumusta mga Ramadan ninyo? Ayan, for today's video, sasabihin ko lang sa inyo dahil wala kaming amo, wala kaming luto for today.
Kami yung
Kaya, ito muna ipapakita ko sa inyo.
Yung amo
At sabi nga pala ng isang amo namin, ay hindi pala, magagalit ang kamahalan. Kami daw muna ang amo for today's video. Kaya, ito muna ang update natin sa day four of Ramadan. Kasi nga, yung mga kasama natin, hindi naman sila nagpapasting.
Ano ba to siya, casing or? Kita ko kayo.
Ito na nga, wag na magpaligoy-ligoy pa. Ito po yung ating fourth day of Ramadan update cooking. Adobo muna tayo for today's video.
Yun ang ma. Yung folder na yun ang maano ko.
Dahil, ito muna ang ating luto.
Bukas mo na to.
Oh.
Case. Ano pangalan ng case mo?
Realme C thirty-three.
Maubos na naman natin ang ating bahaw ngayon, mga lods.
Ano ito? Tingnan mo. Ito?
Mmm, amoy palang ulam na. Kain later.
Ah, nahulog na.
Kain.